Sir, ganda ng motor mo, sir.
Oh, salamat. <laughs> Apat na taon na yan, kuya, sa akin.
Ay, apat na. Marunong ka siguro magmekaniko, sir.
Oo. Marunong naman ako nag-aalaga. Hindi ako mekaniko pero inaaral ko. Oo.
Ah, vlogger ka ba, sir?
Panoorin mo sa YouTube. Oh, binablog ko yan.
Nag-aano ka?
Taga rito lang din ako sa Batas.
Eh, titignan ko, sir. Tignan natin sa ano, no, YouTube.
Oo, para may idea ka.
Sige, sir.
<laughs> Okay, salamat din ha, salamat.
Salamat, sir, ah.
Ay! <laughs> Ares lagi! Ano?
Yan.
Pick up dito.
Wala pa?
Andiyan sila, Boss Paul.
Ewan ko lang. Ah, tinamad na ako.
Maaga ka ba lumabas?
Alas singko.
Ah, maaga.
Naka, nakapitong, nakapito lang?
Nakarami ka na niyan. <laughs> Pito? Puro long ride. Hindi naman.
Hindi.
Tinamad lang ako eh.
Kakalabas ko lang ng alas nuwebe.
Ngayon, naka six hundred pa lang ako.
Uy, pwede na.
Uwi na ako, sabi ko mamaya na lang ulit.
Oo, kasi mainit na rin mga bandang tanghali. Yun ang nakakaano ngayon.
Oh, nakatag sa pangit ng incentive natin.
Oo.
Natamad na na kumuha eh.
Paano kasi kahit isa na lang yung i-hit mo, hindi na bibigay <laughs> sa'yo.
Sandaan na nakukuha ko lagi na lang ngayon. Dati nakukuha lahat eh. Ngayon hindi na eh.
Wala na, ina. Pin Kaya nga eh.
Ginawang dose eh. Tagal naman yung pick up mo.
Ngayon, binigyan ko na nga ng five minutes warning para ano.
Sino ba yan?
Aileen dito lang. Aileen.
Nag-twenty-two yung Paps eh.
Saan ba yung twenty-two? Di ba to?
Hindi. Doon twenty-two. Ito nga.
Mali, hindi updated yung seventeenth, seventeenth Street.
seventeen ka ba?
Oh, nine, seventeen.
Nga. Mali address mo.
Eh, yun yung pinin ni ma'am eh. <laughs> Oh.
Saan ba siya?
twenty-second. Palabas na daw siya.
Nga.
Oh, ito. Hmm.
Ah, seventeen yan, Paps.
Well, oh, seventeen.
Hindi na seventeen, sa kabila.
Kabila pa, no?
Oh, sa amin.
Bagay, lalabas din naman si ma'am yan. Eh, thank you, Paps. <laughs> Ah, dyan. Ah, dyan. Ayun. <laughs> Iba yung Okay, sige.
Kaya, papagasa ko dito.
Ingat lagi doon. Salamat. Gandang umaga, ma'am. Oo.
Diba? Tol, sa eighteen ka, tol.
Tama. <laughs>
Uwi na.
Pahinga muna, mainit eh, no?
Pahinga na muna. Ang binata naman, oh. Sana kung may asawa ka.
<laughs>
Bawal pahinga. Diba?
Oo. <laughs>
Sabi dito, eh, seventeen, sabi ko, nasa eighteen ka.
Kaya nga. <laughs> Sige po, ma'am. Tungtong na kayo, ma'am. Medyo mataas kasi yung ano ko eh. Yan, sige, ma'am. Yan. Doon ako napapunta sa eighteen eh. Sa Watson kaya, no? Eco Tower, ma'am. Hmm, lapit lang yun. Oo.
Wala akong kuha ko tol. Balik ka ulit dito, dami ko.
Oo nga, lagi ako dito nakakakuha.
Dami ko.
Oh, salamat, Paps.
Dito sa gas?
Ha?
Pwede dyan sa gas?
Matipid naman siya. Basta will maintain mo lang din. Ares lagi, Paps.
Magkano ang hulog ng ganyan?
Ay, kinuha ko to ng cash kasi pag hulog, halos dumodoble eh.
Magkano sa cash yan?
Ano, seventy lang. Pero ngayon nag seventy-five na yata. Basta Boss Rapi. Sa Roncho ka, di ba?
Ha? Ah.
Ah, sila Boss Rapi. One golden yun. <laughs>
Ayos yun.
Ah.
Parang sniper ang datingan, ano?
Oh, G T R ang ginaya niya. Pero ang kinagandahan nito to, yung makina niya, Supremo.
Sa?
Lahat ng pyesa, Honda Supremo, T M X.
Oh?
Mm, kaya hindi mahirap.
Ayos yun.
Ingat lagi, tol. Paps. Stop biyahe. Ayos lang.
Ayos lang.
Nakarami ka na?
Wala.
Alas singko ka ba lumabas? Umaga? Hindi.
Alas sais.
Ah, ah, ako alas nuwebe na ako lumabas eh.
Wala na yung ano. Yung umaga, hindi yung incentive sa umaga, hindi na ibibigay yun.
Oo. Pag, kahit nga isa na nga lang i-hit mo, hindi na nila nai-hit. Yung dami, sa, sa G C na i-hit.
Oo. Ano na lang nila yon, kumbaga, pagpagana na lang sa rider yon.
Hmm.
Eh, wala yun, hindi talaga. Yung dose, kaya mo ba yun? Dalawang long ride lang nun, hindi na kaya yun.
Oo, hindi na kaya. Pag nalapasukan ka ng long ride, wala na. Sira na.
Oo. Kahit pa isa-isang daan, hindi na kaya yun.
Oo.
Pahamak talaga to, grabe talaga.
Ah, dik. Yeah.
Nanuno siguro.
Yan ang angkas. <laughs> Kaya minsan di mo masisi yung iba eh, no? Tapos nadadamay lang yung mga matitinong ano eh.
Oo. Hindi naman dapat gawin.
Madidisgrasya pa yun eh. Kung nagmamadali yung pasahero niya, di lalo pa silang na problema.
Dadamay pa eh.
Marami rin kasi kamoteng rider eh, no? <laughs> Napakasimple lang yung batas traffic eh. Saan grupo ka? Wala kang grupo, solo rider?
N C. Oo.
Ares lagi, Ares.
Caloocan.
Ingat!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.